Oy, ito, tanong natin si El. Yel, napapansin mo ba si AJ at Jerron lagi magkasama?
Oh, yes.
Mhm.
Huh?
Ayun o.
Ano?
Hindi na lang nagkape sila.
What?
Kape lang yun, kuya.
Kopi.
Kayong dalawa lang.
Kami dalawa lang. Kape lang. Kape lang.
Kape lang.
Promise.
Oo, promise.
Promise. Oh.
Sige, gusto ko manggaling kay AJ.
Oh.
Ano yung, ano yung, ba't parang mas madalas kayo magkasama ni Jerron? Kung walang something sa inyo, gusto ko malaman, ano ba yung mga pinag-uusapan nyo kung talagang kaibigan lang?
Mm-mm.
Sino G?
Ayan
Sino
Ah, about,
talaga.
G?
about love life lang.
Oh!
Uy!
Love, love. Sino
Love life.
Lang.
Lang.
Love life, Nino.
Naming dalawa.
Uy! Sinong dalawa?
Uy, Boss Riddick. Boss Riddick. Parang napapansin ko si Casmo.
Ano?
Parang sweet sila ni ano, pero wala si Jerron ngayon eh. Pero lagi ko sila napapansin ni AJ na lagi na sila magkasama.
Malay mo, ano lang, tropa lang, nagkakausap lang.
Pero ano tingin mo?
Hindi ko alam, wala.
If ever ba, boto ka kay Casmo kay AJ?
Hindi, hindi ako.
Ah, bakit ba? Babayero kasi yung kasin mo eh, no?
Babaero yun.
Oo, oh, sabagay. Eh, eh, ito, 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 ito. Uy, Kulin.
Uy, G. Oh, G.
G, G, G. Uy, tang sweet niyo ah.
Uy, Kuya Sit nyo.
Yun ang besi mo ah. Hawakan mo, G, hawakan mo, hawakan mo.
Bakit?
Tinan mo, tinan mo si AJ. Ano, si AJ, si Yel, tapos si Ate Sam.
Oh, ano meron?
Oh.
Parang napapansin ko, hindi niyo ba napapansin na laging magkasama si AJ tsaka si Jerron? Pero ngayon wala si Jerron eh. Pero,
Kuya Inzai,
Oh.
ano?
ang dami mo napapansin. Pero best, di ba?
Pero,
Oh, pati ko rin yan eh.
Napapansin ko din. Napapansin ko din, Kuya Inzai.
hindi, hindi, off cam. I think hindi nila nakikita pero lagi ko kasi napapansin si AJ tsaka si Jerron.
Oo. Oo. Mm. Naba, oo. Si...
Ayoko ng issue sana pero
Hala, ang pretty!
Hala naman, halo.
Hi ate!
Oy naman, asay, a pretty naman. Upo lang dito. Sure, sure.
Ah, ayun nga, napapansin ko lang din talaga.
Mm.
Eh, gusto ko rin tanungin si AJ kung ano bang may something ba talaga sa kanila. Kasi ako, kilala mo ako, kay Aris ako, nakasuporta.
Mm. Alam mo, malalaman natin yan. Tanungin natin si AJ.
Ay!
Hindi, pero ikaw, real talk.
Oh.
Napapansin nyo ba magkasama? Off cam ha, hindi yung mga may camera-camera.
Oo nga.
Ako, oo.
Oo.
Ako, oo.
Oo, di ba?
Ako, oo. Siyempre, pero pagdating sa ganyan, igora ka dyan.
Yeah, ito pag, pag-issue eh, gusto rin eh.
Uy. Hindi, tanungin niyo ang maganda.
Tangan natin, no? Ayun, sakto yung si
Tanungin natin si AJ. O, tara.
Oo nga, oh, tara.
AJ, oh, walang kasama, tara, tara.
Tara, tara. O.
Oh, sige ah. Oh.
Mm, Sige, tara.
Ayan guys, naka-vlog.
O.
Ang ano, ang katanungan.
Oo, para alam din nila, hindi lang puro off-cam natin nakikita, di ba? Ayun, oh.
Oo, matik yan.
Jay, hi Jay!
Ano sila Oh, kuya!
Dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Wala, ang pretty naman.
Bawal kami mabasa.
Bawal, bawal kami mabasa kasi pag nabasa ako, nagiging sirena ako.
Uy! Naman.
Kala ko Shokoy.
Uy!
Uy, grabe ka naman.
Ay,
Ano sinasabi mong syokoy ko?
hindi po, hindi po.
Grabe ka naman ko, Inzai.
Wait lang. Bakit yan, kuya?
Oy, ito, tanong natin si El. Yel, napapansin mo ba si AJ at Jerron lagi magkasama?
Oh, yes.
Mhm.
Huh?
Ayun oh.
Ano?
Hindi na lang nagkape sila.
What?
Kape lang yun, kuya.
Kopi.
Kayong dalawa lang.
Kami dalawa lang. Kape lang. Kape lang.
Kape lang.
Promise.
Oo, promise.
Promise. Oh, oh.
Uy, <laughs> mali yan ah.
Chick, di ka ba nagsiselos?
Hindi, pero, yun nga. Ano ba yun? May something ba? Nililigawan ka ba ni Jerron?
Hindi, kuya. Kaibigan ko lang yun. Ano ka ba?
Pwe.
Pero, sa bagay, nagkakape naman tayong dalawa lang.
Oo, kaibigan. Ano? Oo, kape lang.
Sa bagay, oo. Pero kasi iba yung ano nyo eh.
Kape lang.
Dati naman, Yung pagkaka... Ako kaibigan mo rin ako, pero hindi naman tayo nagkakape ng tayo lang.
Hindi kasi malayo kasi si AJ, di ba, sa atin.
Mhm.
Kaya ano, oh. Las Piñas si AJ, oh.
Sa bagay.
Kaya hindi makapagkape yan. Kaya siguro, eh, dito kasi, di ba, ah, relax tayo, relax, relax. Kaya nakapagkape din yung yun. Baka nakita niya lang talaga si AJ na mag-isa. Kaya iniyaya niya.
Pero ako,
Pero madalas eh. Pero hindi. Sige, gusto ko manggaling kay AJ.
Oh.
Ano yung, ano yung, ba't parang mas madalas kayo magkasama ni Jerron?
Eh, kasi kuya, siya lang lagi available na pwede
Ah.
Uy, available kami nila, ano ah.
mm, bakit hindi mo ako
Uy, hindi ka available.
Oo, ako ah.
ayain?
No, next time, yayain na kita.
Oh, hindi mo mayayayan kasi laging available yan pag ano eh.
Ah, sige. Hindi, sige. Ah.
Pag kasama ko, dapat sa, ay, kasama din ako.
Mm. Hindi, pero gusto ko kasi ng issue eh. I mean, not issue.
Uy, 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 uy!
Gago! Mali, mali. Hindi, gusto ko kasing malaman kung ano yung
Uy, Kuya Inzai ah.
Ito, may chismoso, oh.
pinag-uusapan nyo.
Ayan, oh.
Oo, oh, siyempre, si best
oh.
No, nakikinig lang ako.
friend ko yan eh.
Best friend.
Oo, best friend.
Ano best friend ano yan?
Uh, hindi kasi kung walang something sa inyo, gusto ko malaman ano ba yung mga pinag-uusapan nyo kung talagang kaibigan
Ano nangyari?
Mm-mm, ayan
lang.
Ah, about, about love life lang.
talaga.
Oh, love, love.
Uy! Love life!
Lang.
Lang.
Love life, Nino!
Naming dalawa.
Uy!
Oh, yung dalawa, bakit?
Siyempre,
Sinong dalawa?
Mm.
komportable akong ano eh.
Sige, tayo.
Sabihin lahat ng problema ko sa kanya.
Ay, okay. Ayos ka din, Jay.
So parang ano kayo, may something na komportable kayo sa isa sa, sa talaga.
Oo. Pero kaibigan lang talaga kami. Yung kaibigan lang.
Kaibigan lang.
Okay, sige.
Saka mabait naman si Jerron ah.
Kaibigan?
Ikaw, anong tingin mo, best friend?
Kanino?
Ganon. Sa kanila ni Jerron.
Kaibigan.
Ano? Ano, te?
Kaibigan.
Ka-
Uy!
Ito naman.
Parang ito boto
Uy!
Si Jerron?
ata kay Jerron eh.
Si Jerron?
Hindi.
Oo.
Best friend? Naku po!
Bumoboto lang talaga ako sa mga taong hindi naman maluloko.
Naka.
Bakit ako boboto kay Ares kung niloko naman niya si AJ?
Uy!
Uh, tama, sa bagay, may point siya.
Ah, so,
May
Oh!
boto mo kay Jerron.
point siya.
Pero kasi si
Pero,
Sa ngayon.
Jerron, ang pagkakaalam ko talaga kay Jerron, ito nga niligawan ni Jerron.
Oo, ba- babaero yun eh.
Ikaw gusto ni Jerron. Si Ate Sam gusto ligawan ni Jerron.
Hala!
Pero kasi,
Ang pretty.
parang lahat.
wala naman kasing sinasagot, sumasagot kay Jerron.
Ah, kaya kung sino available, dun siya pupunta.
So single siya.
Uy! Grabe na.
Saka, saka mabait na si
Feeling ko kasi,
Sino?
Jerron, kuya.
pero feeling ko kasi sa iba trip-trip lang talaga eh.
Baka pati kay...
Ginagawa niya.
So, trip lang niya sa kanya.
Ba, oo, pa baka pati kay AJ.
Oo, baka pati kay AJ siguro.
Yun lang.
Hindi, wala namang ano sa amin. Basta kami magkaibigan lang.
Pero masaya kayo.
Masaya ako. Nakasama siya.
Masaya.
Mhm.
Oh, oh!
Oy, alam mo na, Kuya inzai.
Seryoso? Okay, sige, sige. Um, hindi, gusto lang din namin malaman kasi napapansin namin, wala din naman nagbibideo na lagi kayo magkasama kaya sabi ko i-video ko nga, tapos tanungin ko sila kung ako lang yung nakakapansin.
Ayos din.
So, ayun, nalaman na namin kung ano yung ano nyo, na masaya kayo sa isa't isa, komportable.
Mm.
Uy.
Okay, so, sige, enjoy na kayo.
Sige, kuya.
Okay, bye-bye.
Tayo. Ano tayo?
Ligo na tayo, G. Tara, G. G.